Bagamat masaya si Kris Bernal sa mga biyaya at tagumpay na tinatamasa niya ngayon,
Kung alam niyo lang, ang tagal-tagal ho namin kayong hinintay ni Bambi.
may bukod tangi pa rin daw siyang hinihiling sa kanyang buhay, ang mabuong muli ang kanyang pamilya.
Kontento ka na kung anong meron ka ngayon.
Kontento ako, pero sa totoo lang, namimiss ko talaga yung family ko. Namimiss ko talaga sila. Ah, hindi ako sanay na hindi sila nakikita araw-araw ng buhay ko.
Labintatlong taon na ang nakararaan nang maghiwalay ang mga magulang ni Kris. Matagal-tagal na rin hindi nagkikita ang mag-ama, kaya isang sorpresa ang inihanda ng daddy ni Kris para sa muli nilang pagkikita.
Pupuntahan ko si Kris ngayon sa event location niya. Matagal-tagal ko na rin hindi siya nakikita, no? And uh, ang feeling ko ngayon is uh, masayang masaya, excited.
Nag-enjoy ba kayo? Grabe yung kantahan mo.
Sinadya namin si Kris sa isang event na kanyang dinaluhan, habang ang kanyang ama matyagang naghihintay. Maya-maya lang,
Ha? I wish ko to eh, para makarating dito at makita ka. Ano, kamusta ka na? Ha? Eh, kailan tayo na nagkita, ha? Ay, bakit nung dumating ako, hindi mo ako tinawagan?
sa muling pagkikita ng mag-ama, damang-dama ang pananabik nila sa isa't isa.
Ha? Ha? Yan, na-miss ko tong anak kong to eh. Simula na nag-artista siya, bihirang-bihira kami magkita. No? And uh, ito, wish ko talaga for uh, Christmas makita ko. Ito, advance Christmas sa akin ito ng Diyos. <laughs> Kinabahan ako, na-excite ako para akong aatakihin sa puso. Ah, kasi for so many months, nami-miss kita. Uh, pag nakikita kita sa T V, uh, for a short while lang kasi naiiyak din ako eh.
Hmm.
Pag naalala ko yun.
Hindi ko in-expect kasi nag-work lang ko lagi. <laughs> Hindi ko akalain na sa work, may mga kasama akong family ko. <laughs> Sana mabalik pa yung, yung dati. Kasi, um, iba kasi pag may, pag may dad sa bahay eh. So, sana makabalik ka, sana makabalik ka, and sana magbati-bati na tayo lahat. <laughs> Ayun.
Uh, hindi naman malayo mangyari yan eh. I'm still hoping na magkakabalikan kami ng aking pamilya.
Thank you sa time!
<laughs>
Alam ko, busy ka at saka marami kang ginagawa. At saka, minsan lang tayo magkita.
Yes.
Pero thank you kasi dumating ka ngayon. And na-miss kita!
Mm.
<laughs>
<laughs>